Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Habang namumuhay at gumagalaw ang sanlibutan sa makabagong panahon, ay marami ng mga makabagong kagamitan ang nadiskubre at tinututukang mas pagandahin para sa ikakabuti at ikakaayos ng pamumuhay ng mga tao sa mundo. Hindi lang mga gamot at mga kagamitan sa loob ng pamamahay ang pinag-iigihan ng mga scientist na tuklasin at pagandahin lalo, kundi pati na rin ang mga armas para sa pakikipaglaban. Sa makabagong panahon ngayon ay tinututukan ng mga inventor ang makagawa ng mga sasakyang magagamit sa labanan na pwedeng i-operate kahit na wala ng taong nakasakay sa loob nito. Ito ang tinatawag nilang unmanned vehicle. Sa ganitong pamamaraan ay mababawasan ang pagkalagas ng buhay ng mga sundalo dahil teknolohiya na ang nagpapaandar at nagmamaniobra dito para sa labanan. Isa ang military drone ng Estados Unidos ang kinakakatakutan ng kanilang mga kalaban dahil tiyak na wala itong magagantihan kahit pa na mapabagsak nila ito dahil sa wala itong piloto. Ang MQ-9 Reaper o Predator B na isang unmanned aerial vehicle o UAV na gawa ng General Atomics Aeronautical Systems ang siyang pinakaalas ng Estados Unidos para sa kanilang mga misyon overseas, kung saan itong Reaper na ito ay marami nang natodas ng mga rebeldeng kalaban ng Estados Unidos, lalo na sa Middle East. Dahil sa patuloy na walang tigil na pagpapaulan ng mga rockets at missiles ng grupong Houthi sa Yemen, target ang mga barkong pandigma ng Estados Unidos at pati na ang mga sibilyan na dumadaan sa Red Sea, rason para pulbusin sila ng mga Amerikano gamit itong MQ-9 Reaper. Mapa-surveillance man o attack mission ay swak na swak gamitin itong halimaw na kargado sa armas na drone. Ayon sa Central Command ng Estados Unidos, humigit kumulang 800 na na mga target sa Yemen ang winasak ng kanilang MQ-9 Reaper. Daan-daang bilang ng mga mandirigmang Houthis at ilan nilang mga commanders ang hindi nakaligtas sa bangis ng drone na ito. Pero hindi lahat perpekto sa kada magsagawa ng kanilang airstrike ang mga Amerikano. Kagaya lamang noong nakaraang mga linggo ng kanilang binagsakan ng Rasa Oil Terminal sa Yemen na siyang pinagkukuhanan ng pondo ng mga Houthis mula sa kanilang mga naibebentang langis. Wasak ang nasabing oil depot, ganun din ang humigit 70 bilang ng mga sibilyan. Kahit ganun na kamoderno ang mga armas ng mga Amerikano, pero hindi pa rin maiiwasang may babagsak sa kanilang mga MQ-9 Reapers na pinapalipad sa Yemen. Ayon sa isang defense official ng Estados Unidos, simula buwan ng Marso hanggang Abril ngayong taon ay umabot na sa 7 ang bilang ng mga drones nila ang bumagsak sa kamay ng mga Houthis. Kung hindi sa lupa ay sa gitna ng karagatan ito bumabagsak matapos matamaan ng mga missiles mula sa kanilang mga kalaban. Noong March 31, 2025 ay isang MQ-9 Reaper ang nadali ng mga Houthis. Nasundan pa ito noong Abril 3, 9, 13, 18, 19 at 22. Sumatotal ay 7 na ng mga MQ-9 Reapers ng Estados Unidos ang nawasak ng mga Houthis. Tumataginting na 30 milyones dolares ang halaga ng bawat isa ng high-tech na drone na ito. Pero ganun pa man ay hindi ito iniinda ng Estados Unidos at patuloy pa rin silang nagpapalipad nito at bumibira sa mga targets kung kinakailangan para masigurong malulumpo nila ang operasyon ng mga rebelde. Patuloy pa rin ang presensya ng mga aircraft carrier ng Estados Unidos sa Red Sea at Gulf of Aden para magsilbing backup sa kung anumang pwedeng mangyari sakaling magpakawala ng maraming missile sa mga Houthis o kahit pa ang bansang Iran. Simula noong November ng taong 2023 hanggang January ng 2024 ay umabot na sa 100 mga sibilyang barko ang tinarget ng mga Houthis. Dalawa dito ang kanilang napalubog at nakayari sila ng apat na mga trabahante ng barko. Sakit sa ulo ng bawat nasyon, lalo na sa kanilang ekonomiya, ang perwisyong dala ng mga rebeldeng ito. Kaya hindi ito tinatantana ng mga Amerikano at patuloy na binabakbakan sa bawat makakita sila ng pagkakataon. Pero ang tanong, ilan pa kayang mga MQ-9 Reapers na milyones ang halaga ang mapapabagsak lang ng mga Houthis? Ikaw, hindi ka napabilib ngayon sa drone ng mga Amerikano?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.